Hello, RJ.
Hello, Lynette?
Anong kailangan mo?
Nag-start na ba yung event?
Hindi ka naman invited, hindi ba?
Nandyan ang anak ko. Gusto ko siya makita.
Hindi na kailangan.
Lynette, huwag mo naman sana ipagdamot si Analyn. Alam ko hindi tayo okay, pero huwag naman sana maapektuhan yung relasyon namin. Tatay pa rin niya ako at alam ko matutuwa siya pag nakita niya ako.
O sige na, sige na. Aalis na naman kami ni Carlos. At least, pag umalis kami, may makakasama si Analyn dito.
Aalis kayo? Iiwan niya si Analyn?
Wala ka nang pakialam doon, RJ. Sige na.
Robert? Robert? Saan ka pupunta?
Sa awarding na anak ko. Sige na, late na ako.
What? Hindi ka pwede pumunta sa event na yun, Robert. Dito ka lang sa bahay.
Ano ba, Moira? Hindi kami magkikita ni Lynette. Si Analyn ang gusto kong puntahan.
Robert, sigurado ako magpapang-abot kayo ni Lynette doon. Magkakagulo lang kayo ni Carlos. Eh, dito ka na lang, please.
Hindi mangyayari yun. At isa pa, hindi ako robot na pwede mong kontrolin.
Robert, please. Please, huwag ka na pumunta doon. Dito ka na lang sa bahay, please. Para mo nang awa.
Ano ba, Moira?
Robert, you have to stay here. Dito ka lang sa bahay.
Ibang klase ka rin, ano, Moira? Kinakain ka ng selos, overthinking at paranoia mo. But I won't let that affect my life.
Robert, Robert, no! Robert, please! Robert, sandali lang!
Our first awardee, Dr. Annalise Santos of Eastridge Medical Center. Our second awardee is Dr. Lyndon Javier of Eastridge Medical Center.
Thank you, Mayor. Salamat.
Sandali lang. Sandali lang. Robert, please! Robert, this is ridiculous. Pumasok ka na muna sa loob, please.
Sabi ko, pupuntahan ko yung anak ko.
Robert, please, kahit ngayon ka lang makinig sa akin, bumalik na tayo sa loob, please!
Bakit ba, Moira? Ano bang ikinakatakot mo? Ano bang mangyari kapag pumunta ako dun?
Iniisip ko na baka mapahamak ka kay, kay Carlos.
Kaya ko ang sarili ko. Now leave me alone.
No, Robert, Robert, please. Dito ka na muna. Please, Robert!
Maraming salamat sa inyo, ha? Pumunta na tayo doon kasi alam ko nagsimula na yung recognition eh.
Duba! Duba!